Love,
Ha?
may tanong ako. Ay, hindi. Oo nga, yun nga. May isang bangko. Tapos, pinasok ng magnanakaw.
Isang bangko.
Bangko. Oh, bangko.
Bangko. Bangko.
Ah, bangko.
Pinasok ng?
Isang magnanakaw.
Hmm.
Tapos pagpasok niya sa loob, bigla siyang natumba. Anong nangyari? Bakit siya natumba?
Yung bangko, pinasok ng isang magnanakaw.
Magnanakaw.
Pagpasok niya,
Natu- bigla siyang natumba.
bigla siya natumba.
Anong nangyari? Bakit siya natumba?
Malay.
Ha?
Malay ko. Kanya.
Ay, sus nako.
Tanga man siya.
Tanga. Tulungan mo naman ako sa content ko. <laughs> Tulungan mo naman lang kayo.
Kaya gani, bakit gani?
Ikaw nga tinatanong mo bakit? Anong dahilan?
Kasi tanga siya. Tanga kasi siya.
Tanga. Oh, nakita mo na, judgmental siya <laughs>
Not judgmental.
Hmm. O, isang bangko.
Tanga talaga siya. Bangko.
Oh, pumasok, pumasok kang magnanakaw.
Oo. Hmm.
Ulitin ko ha, may isang bangko.
May isang bangko, pumasok ang isang magnanakaw. Pagpasok niya doon na, natumba siya.
Tum- natumba siya. So, anong dahilan? Bakit siya natumba?
Kasi siguro, hindi niya binuksan yung pinto. O, tanga siya. Dapat, binuksan niya muna ang pinto bago siya pumasok.
Ah, mali.
Diba? Tanga ang content mo.
Mali. <laughs> May isang bangko. May isang bangko. <laughs>
<laughs>